a lot of walking kasi uh, all, all, I can do walking but not as uh, that very long. Kasi many years ago, I think eight years ago, nadulas ako at hindi maganda yung pagkadulas ko. I was uh, brought directly to the hospital. So, um, I needed to take care of my uh, knees, yung aking knees, knees. And especially pag, uh, you know, tumatanda na, marami na nangihina physically. So, uh, we really need, we really need to take care of our physical health. All kinds. Uh, mental health, physical, emotional, spiritual, lalo na. Kaya having this kind of surroundings, uh, this is really a treasure. And uh, always being grateful. This uh, spring season, season of spring. Parang after uh, pagkatapos ng mga hindi magaganda, pagtitiis, eh, and then uh, hindi pare-parehong panahon, ano? Ngayon, uh, you really have to feel the the beauty of uh, God's given uh, nature. Wala lang. Pag tumatanda, nagkakaedad na kasi tayo, uh, we have more time to, uh, no matter how busy we are, mas nakakapag-isip tayo, mas nagiging uh, sentimental ba? Mas na-appreciate natin yung uh, mga katulad nito, magagandang bagay sa paligid. Just stay focused on what really matters. Ah. Yung kung anong magaganda, yun, doon tayo mag-focus. Kaysa kung ano-ano nung... Uh, anyway, for the not good things, we just have to pray. Keep on praying. No matter what.
Malapit na yung eleksyon. Sino bang mabuting Pilipino ang hindi maghahangad na ang sarili niyang bansa ay magkaroon mismo ng masagana, ng maunlad na sitwasyon tulad ng mga bansa, tulad ng bansang ito na kinaroroonan ko. Napakaganda, di ba? Kung dito nga samot-sari ang aking pag, uh, pag-give back sa lahat ng mga kabutihan. I do a lot of volunteer works here for so many years uh, the moment I stepped in here. Until now, nagkaedad na ako, I still do volunteer works. Kasi nagpapasalamat, minamahal ko ang bansa. Kung minamahal ko ang bansa na kinaroroonan ko, how much more ang aking bansang sinilangan. Doon ako sinilang, hindi mawawala sa puso ko. Kung naapi man, nandoon, pa, nandoon at nandoon ang uh, pagtatanggol. Kasi hindi lang bansa ang naapi, pati yung mga mamamayan niya, kahit saang sulok ng mundo. Kung naapi ang bansa niya, natural, ganun din ang mga mamamayan ng bansa ito. Kaya, sino pa bang magtutulong-tulong para itayo ang sarili mong bansa? Ang bansang iyong sinilangan. E di ikaw din, di ba? Hindi ka naman manhid na mag, uh, walang kibo sa mga, na, mga naririnig at nababalitaan mo at nakikita mo. Sino pa bang magtatanggol sa sariling atin kundi tayo? Yung marami nang uh, nagising sa katotohanan. Sana bago dumating ang uh, botohan, makapag-decide na kung ano talaga ang nararapat na mga piliin. For me, it's P D P Laban straight po. Ang kinabukasan ng bansa nasa ating mga kamay, nasa inyong mga kamay. Kaya piliin niyo po yung mga tao na alam natin na may puso at malasakit, may puso na magserbisyo talaga.
Pagserbisyo, may mga resibo ika nga. Nasa dugo na nila ang magsel- magserbisyo ng tapat, ng may puso. May history, may magandang history ng talagang paglilingkod. Nakita naman po natin ang mga nangyayari sa Kongreso, sa Senado. Kahit ikaw, di ba, na nakakapanood, alam mo kung mali o tama. So, sa mga kapwa ko Pilipino, gamitin niyo po ang puso at isip niyo. Alam ko na taghirap, pero gamitin niyo po ang puso at saka isipan sa kung sino mga dapat na mailagay sa tamang pwesto. Kasi lahat nanliligaw eh. Madala na po kayo sa mga pangako na napako. Lahat nanliligaw, lahat nagsusumamo na mailagay sila sa pwesto. But make sure na yung ilalagay mo sa pwesto is talagang uh, magsisilbi sa'yo, magsisilbi sa atin. Hindi mga abuso, hindi mga gamit, at hindi magpapayaman lang para sa kanilang sariling uh, kagustuhan o sariling kapakanan. Dapat, uh, ang lalaki ng sweldo, di ba? Bukod sa laki ng sweldo, hahawakan nila yung budget na para sa inyo and make sure na para sa inyo. Katulad nito, oh, ang bansang ito, ay yung mga taxes, makikita mo talagang uh, they would really give back. Kaya sulit, kasi mahal ang ano eh, ang tax, diba? But they give it back. Ang ganda ng mga infrastruktura dito. Halos maya't maya nga nag-change sila, nagbabago yung, oh, you know, so easy for them to change the, the vicinity or the structures of uh, railroads, of uh, those bridges. Uh, they even put uh, a lot of elevators to make uh, their citizens uh, so uh, comfortable. You know, even these plants and trees, they really take good care of this.
They give back the taxes we pay, they give back through these uh, very, very uh, beautiful projects. I just wish, uh, I know kasi pag nagbabakasyon ka ng Pilipinas, you could see the difference. Na umalis ka, pabalik-balik ka, parang sa halip na makita mong, yeah, I appreciate really the government officials uh, of our country, especially si Yorme, you know, pag nagpupunta ko ng Maynila, ang, la- ang laki ng de- improvement and development. At saka yung naranasan niya kasi yung nanggaling ka sa hirap eh. As for me, I also experienced a lot. Kaya pag may nakikita akong ganyan, um, kahit walang-wala ka, you would want to give. Kasi nara- naranasan mo, naramdaman mo yung ganong hirap eh. Mas maigi yung magluklok ka sa posisyon, yung mga taong nakaranas ng hirap at bumangon. Kasi alam nila, alam nila na, you know, they know. They know how to empathize. They know how to sympathize and to empathize. Meaning, alam nila yung talagang pakiramdam nung uh, ganong klaseng uh, mga paghihirap at narating nila yung tagumpay, so gugustuhin din nila na mabigyan ka ng, uh, if not tagumpay, at least to make you feel comfortable. From rags to riches, or from poverty to having a good life, uh, meaning they succeed. You know, suc- successful people, they help others. They bring others to uh, success also. I'm speaking of the real successful people. Like, yung, they really work so hard to achieve uh, that uh, success in life.